What's up, what's up, what's up, what's up, what's up, what's up? Mga kakulasaki, kita nyo naman po, ayan naman po, naglalabasan naman po yung mga puting buhok ni Kulasaki, mapagilid, mapa-front, mapagilid uli. Ayan mga kakulasaki, talagang hindi na mapigilan na pagdami ng puti at pagtanda. Talagang dapat tanggapin na rin, pero hindi ko matanggap na marami na akong puti. Kaya kailangan ko ulit si Yaguan Black Shampoo. Eto na mga kakulasaki. Lalagyan ko uli ng Yaguan ang aking buhok para mawala na naman yung mga puti na yan, oh, mga kakulasaki. Kaya kung may problema kayo sa buhok, marami kayong puti, sabihin nyo lang, PM nyo lang ako, o order kayo sa akin ng Yaguan. Kaya ano pa hinihintay nyo mga kakulasaki, PM lang nyo ako. Ako na bahala sa puting buhok nyo. Kaya ano pa hinihintay nyo? Tara, samahan nyo po ako. Maglalagay ako ng Yaguan Black Shampoo para mawala na naman po ang ating puting buhok. Yan o, oh, di ba? Wala na akong nakikita puti, mga kakulasaki. Yun, 10 to 15 minutes bago ako magbanlaw. <laughs> Wala na puti.
A few moments later.
Yan. Yung mga kakulasaki, nabanlawan ko na. Ay. Ay. Medyo wala nang puti, oh. Ay, medyo wala na. May, meron man siguro mga isa-isa na lang. Kaya may mga problema dyan sa puting buhok, Yaguan nyo na yan. Yaguan. Order na kayo. PM nyo lang ako mga kakulasaki. I-PM nyo lang ako. Tanggal ang puti.